Bilang paggunita sa Araw ng Mga Bayani ngayon, binigyang pugay ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga tinawag niya Unsung Heroes ng Pilipinas. At para kilalanin po mga ito, narito ang buong kwento ni Aileen Taliping.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang selebrasyon ng National Heroes Day ngayong Lunes bilang bahagi ng pagkilala at pagpupugay sa mga bayani ng bansa. Sa kanyang mensahe, sinabi ng Pangulo na ito ang espesyal na araw upang alalahanin ang mga sakripisyo at kalayaang ipinaglaban ng mga bayani ng Pilipinas. Kasama sa mga pinapurihan at kinilala ng Pangulo ang mga unsung heroes gaya ng mga magsasaka, obrero, guro, healthcare workers, lingkod bayan at mga ordinaryong mamamayan na gumagawa ng kabutihan sa kapwa. Samantala, itinuturing din ni Pangulong Marcos Junior ang mga tauhan ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard bilang mga bagong bayani dahil sa patuloy na pagtatanggol sa teritoryo ng bansa laban sa mga bansang nais na umangkin ito at patuloy na pinoprotektahan ang mamamayan. Matatandaang may panibagong insidente ng karahasan sa West Philippine Sea nitong araw ng Linggo kung saan paulit-ulit na binangga ng barko ng Chinese Coast Guard ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagdulot ng matinding pinsala. Binigyang diin ng presidente na ang kabayanihan ay nasa puso ng bawat Pilipino at hindi natatakot na harapin ang anumang dumating na pagsubok maging ito man ay dulot ng geopolitical conflicts, mga sakit o epekto ng climate change. Hinimok ng presidente ang sambayanan na gawing inspirasyon ang lakas at katapangan ng mga ninuno at kapwa Pilipino na nagsasakripisyo sa pagharap sa mga hamon para itaguyod ang bagong Pilipinas tungo sa komportable at marangal na buhay ng bawat Pilipino.
In the spirit of shared responsibility, I call on everyone to be heroes in their own right. Uphold the principles of democracy, abide by the rule of law, and defend our sovereignty. Let us acknowledge the significance of history and pass it on to our young Filipinos so we can nurture in our children the love of country. For it is only in that patriotism that we can preserve our national identity. Let us pay homage to our past so that we can be worthy of the freedom that our ancestors fought for and of the Bagong Pilipinas that we can proudly leave to succeeding generations.
Bahagi ng selebrasyon ng National Heroes Day ang pag-aalay ng bulaklak ng Pangulo sa libingan ng mga bayani sa Fort Bonifacio, Taguig City. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.